Yon, what's up mga kagaston? So medyo matagal tayong walang upload ngayon. Kasi yun nga, nag-uulan tapos medyo na busy. So yun, sa araw na to pag-uusapan natin ano yung epekto ng open pipe sa ating Raider 150 Fi. So tara! So yun mga kagaston, medyo long hair, long hair na tayo. So ayun, pag-uusapan natin sa araw na to kung ano yung epekto ng open pipe sa ating Raider 150 Fi pag nagpalit ka ng open pipe. Once na nagpalit ka ng open pipe sa Raider Fi, ito yung magiging disadvantage. Disadvantage muna pag-usapan natin. Ang disadvantage niya kapag nagpalit ka ng open pipe sa Raider Fi, una, magkakaroon siya ng pugak. Ano yung pugak na sinasabi? Yun yung kapag naka-andar ka ng mabagal, pag pinapaandar mo siya, kunwari mga 2 to 3 RPM or hanggang 5 RPM or 6, basta yung takbong mabagal lang, mangyayari sa motor kapag nag-open pipe ka, ayun, pupugak-pugak siya. Yung parang nabubulunan. Kasi nga, yung ating stock ECU na tinatawag or yung iba alam nila, ang tawag nila is computer box. Ang nakatune kasi doon is stock pipe. So, yun yung magiging disadvantage. Tapos pangalawa, bawas hatak din. So, yung dating takbo niya na naka-stock pipe, kapag nag-open pipe ka, mawawala yung takbo na yon. Kumbaga, imbis na bumilis, mas babagal. Kasi nga, hindi na tumutugma yung pagka-tune ng ECU doon sa open pipe. Ngayon, ano naman yung solusyon para mawala yung pugak, magkaroon ng top speed, bumalik sa dating bilis? Eto una. Una, kailangan mong gawin para mawala yung pugak, kailangan mo magpalit ng tinatawag na racing ECU. Maraming klase ng ECU. Meron Juken 5, meron EC Shop, Project FI, yon. Ako pinaka-suggested ko yon kaso medyo may kamahalan lang, nasa almost 8,000 to 9,000 depende sa pagbibilan ng seller. So, ang kinaganda lang naman nun, nung Project FI na ECU, meron siyang application na pwede kang kahit ikaw lang yung mag-tune through application. So madali siyang i-tune, hindi gaya sa mga ECU. Tulad ng ibang ECU, kailangan pumunta ka mismo dun sa nag-tune. Pero yung Project FI na yon, kahit ikaw mismo kaya mo siyang i-tuning kasi meron siyang application na para ma-tune. Tapos, syempre minsan kahit nagpalit ka na ng ECU, meron pa rin konti yan. So, ang kailangan mong gawin, magpalit ka rin ng 10 holes injector. So, ang mangyayari naman nun, kapag nagpalit ka na ng 10 holes injector, syempre, okay na yung takbo, babalik na sa dati. Syempre, mas malakas. Mas malakas yung hatak compare nung stock-stock. Kaso, meron siyang disadvantage. Anong disadvantage? Lalakas siyang kumain ng gas. Tatakaw siyang kumain ng gas, mga kagaston. Kasi nga, syempre, pag nagpalit ka ng ECU, mas malakas na yung ano niya, kuryente niya. Kumbaga, nakatune na doon yung open pipe. Kasi kapag naka-open pipe ka, yung hangin mas lumalabas agad. Mas bumubuga lahat. Pero kapag naka-stock pipe ka kasi, dahil, yun, ulitin ko lang, dahil doon nakatune yung stock ECU, meron kasi yung tinatawag na air combustion na kailangan munang mag-circulate sa loob ng pipe, kaya nga may mga partition yan sa loob. Magsi-circulate muna yan sa loob para pag bumuga ulit yung exhaust natin galing sa makina, pag bumuga ulit yun, doon pa lang lalabas yung nagsisirculate doon sa stock pipe. Yun yung sa stock pipe at saka stock ECU. Ngayon naman, kapag nag-racing ECU ka na, nag 10 holes injector ka na, syempre nag-open pipe ka, yun, mas lalakas siya sa gas. Syempre yung hangin, mas bumubuga lahat. Kumbaga, lalo na kapag naka-open pipe ka, bomba ka lang ng bomba. So talagang mas matakaw siya sa gas. So sa mga mga bago kasi na FI user, Raider FI user, ang daming nagtatanong kasi yun nga, nag-open pipe sila pero nawala daw yung hatak. Hindi tumatakbo ng maayos, pupugak-pugak. So ayun po yung solusyon para mawala yung pugak at mas bumilis, mas bibilis siya. Kasi racing ECU tsaka 10 holes injector. Tapos naka-open pipe ka pa, mas bibilis talaga siya.
So, ayun yung solusyon kapag nag-open pipe ka. Kaso, yun nga, disadvantage, mas malakas sa gas. Yun yung disadvantage niya. Kung di ka naman nangangarera, daily use ka naman, di mo naman kailangan mag-open pipe. Kasi, yun nga, pag nag-open pipe ka, bukod sa gagastos ka, mas gagastos yung expenses mo kasi mas lalakas nga sa gas. Ngayon naman, swerte ng mga lugar na hindi bawal ang muffler. Kasi po dito sa Balibago, Angeles, pag nahuli ka na naka-muffler, unang ano naman dyan, yun, kukunin yung license, siyempre, titikitan ka. Ngayon, second offense, pupukpukin. <laughs> So, kailangan ng pukpukin. So, what if kung yung open pipe mo is full titanium? Alam nyo naman magkano presyo ng full titanium, di ba? So, ayun lang yung video natin for today para sa mga naka-open pipe dyan. Bakit ganito yung nangyayari sa motor nyo? So, ayun po yung solusyon kung gusto nyo mawala yung pugak, kung gusto nyo tumakbo ng maayos. Ngayon naman, kung di naman talaga kinakailangan mag-open pipe, so, pinaka-suggested, kahit mag-ano ka lang, mag-big elbow ka lang, tapos canister carb. Yun, may konting tunog na yung pipe mo nun. Kasi yung stock pipe nga ng Raider FI is sobrang tahimik. So, sa akin kasi naka big elbow ako tapos Raider carb canister. Pero yun nga, stock-stock lang lahat nun, pati injector tsaka ECU. So, gusto ko lang may konting tunog. Pero kahit basta nag big elbow ka, bukas pag-usapan natin yung about sa big elbow, kung ano yung epekto nito sa Raider FI natin. So, thank you for watching. Sana may natutunan kayo. God bless.